Ilang kongresista ang itinuturing ngayon na persons of interest ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hihilingin niyang maipasama sa freeze order ng Anti-Money Laundering Council dahil umano sa maanomalyang flood control project sa La Union. Patong-patong naman na kaso ang isinampa ng D P W H laban sa dalawang kontratista at mga opisyal ng ahensya sa La Union at Davao Occidental dahil sa ghost at substandard na proyekto. Si Sheena Torno magbabalita.
Magkasamang dumating sa Office of the Ombudsman sina D P W H Secretary Vince Dizon at I C I Chairperson at dating Supreme Court Justice Andres Reyes Junior Ito'y upang formal na sampahan ng kasong graft at malversation ang labing dalawang opisyal ng D P W H Second District Engineering Office sa La Union at walo naman sa Davao Occidental dahil umano sa ghost at substandard flood control projects. Bukod dyan, inireklamo rin ng D P W H ang dalawa pang kontratista, kabilang na ang mga kinatawan ng Silver Wolves Construction Corporation na nakakuha ng halos one hundred eighty million pesos na kontrata sa La Union. Kasama rin ang mga kinatawan ng Saint Timothy Construction Corporation na nakakuha naman ng ninety-six point five million pesos na kontrata sa Davao Occidental.
Silver Wolves uh, Construction Corporation. A person of interest here is
Ang malala, sabi ni Secretary Dizon.
So the Davao Occidental project uh, was uh, in the uh, was bidded out in twenty twenty-one. Uh, it was awarded in twenty twenty-two, supposed to be completed in twenty twenty-two, but obviously, according to testimony, it was never completed. And the construction that was started there was uh, started only last August.
Sinabi naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na wala nang mangyayaring fact-finding investigation at magsasagawa na ng preliminary investigation dahil mismong D P W H na ang naghain ng kaso.
Nangyari. So yun muna yung initial na pwede natin kasuhan dahil yun ang pinapakita sa atin.
Papasagutin na lamang ang mga akusado at pagsusumitahin ng counter affidavit. Batay naman sa nakuhang impormasyon ni Dizon mula kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na beneficial owner ng Silver Wolves Construction Corporation, ang magkapatid na sina Benguet Lone District Representative Eric Yap at A C C I S Party List Representative Edvic Yap. Pero ang nakagugulat dito, sabi ni Remulla,
Eric and Edvic Yap. Meron na kami nakuha transmittal ng pera from the A M L C papunta kay Edvic Yap. So nakita namin may pattern talaga na meron, meron talaga silang kinalaman sa mga kontrata kasi yung transmittal ng pera galing sa Discaya. Yung nakita namin. seventy million yan.
bukod sa magkapatid, itinuturing ding persons of interest si Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto kaugnay na maanomalyang proyekto. Dahil dito, hihilingin ni Remulla sa Anti-Money Laundering Council or A M L C ang freeze order ng mga asset ng tatlo.
Kasama sila sa pagkilos ng kontrata. Sila'y nakikialam at nakikiisa sa pagkilos ng kontrata. Bakit magbibigay ang kontratista ng seventy million papunta sa isang tao kung hindi dahil sa kontrata?
Sinabi pa ni Ombudsman Remulla, marami ng personalidad na sangkot sa anomalya ang pending ngayon para patawan ng freeze order. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.